Ayan mga ka-wonder, kasi may, ang tawag nun, ibibigay ako kay Ate Banji. Ate Banji, nakaswitch yung electric fan mo. Pasuyo ako. Oh, <laughs> kasi, ay, ang sipag na gumagawa siya ng ano, bi. Oh, kape na. Ito.
Kapeng bigas.
Kaping bigas. Tapos ito yung ulam natin. Nagpaluto ako ng bulalo.
Wow, bulalo.
Kasi ano, yung mga bata, para may sabaw sila.
Ano yan, baka ba yan?
Oo, baka.
Ah, healthy.
Ay, hindi! Baboy!
Ay, baboy pala yan.
<laughs> Bawal sa'yo.
Ba yan? Alam ang baka na bulalo?
Ito mga diba, yung matagal niya nang inaantay ito eh.
Ay, wow!
<laughs> 1, 2. May absent siya na dalawa yun, no? Dalawa.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hmm.
O, 9, 3. Oh, may barya pa.
Ah.
<laughs> Walang labis, walang kulang.
Thank you, ate.
Tsaka, oh, di ba? Thank you. Thank you daw mga ka-wonder.
Oo. Oo.
Siyempre, may ito, may pa-bonus.
Ay, wow!
Kasi ano niya, sa sis, ano
Wow! Wow!
Sipag.
yan, dahil sa mga extra-extra niya.
Extra,
Wow!
<laughs> Dahil masipag siya, may pamerienda siya.
extra.
Thank you,
Ah,
O, di ba?
ate.
<laughs>
akala ko siya yung magpapamerienda kasi masipag siya.
Ha? Hindi, binigay ko para pang merienda niya sa atin.
Ay, oo nga sana.
<laughs> Ngayon kasi masama yung pakiramdam ni Kasambahay, punta tayo dun kasi
Oo.
Puntahan na.
ano ko din sa pagagalitan ko siya, bi, absent siya ng absent. <laughs> Nagigigil ako.
Saan sinilas ko?
Ito. Ito.
Oh, maro.
Ito na sa akin.
Ah.
Bilisan mo nga, bi, at nanggigigil ka ako sa Kasambahay vlog na to.
Hindi, alam mo kasi, Be, kung bakit. Si Kasambahay Vlog kasi, Be, masipag din yan.
Ha? Kaya nga eh.
Manang-mana yan sa akin eh.
<laughs> Oh.
Oh!
Asan ka na pupunta ko, bigyan nakapagkalalayas ka na?
Oh.
Ha?
Hindi, Be, mag-i-school daw siya.
Uy, may namumunga na yung kalamansi natin, bi, oh.
Kaya nga.
Ito, nagdahon na siya.
Kaya dapat wag mo idikit yung ano. Ito bida mo to, oh.
Kaya nga. Tatanggalin yan. Ay, oh, yung makupa mo, bi, oh.
Kawander yung makupa natin, oh. Oy, Be, alam ba yung ano ko tinanim ko na ano to, blueberry?
Ay. Oo.
Ayun, oh, mabubuhay na siya. Ayun, oh.
Hmm? Malaking puno yan. Malaking puno to. Mag-aanuhan sila.
Eh di, ano sila. Ah, mag-ayakapan sila. <laughs> Hindi.
Kasambahay vlog. Ano to? Oh! Ay, tsura ni Kambal! Wala na! Naglaro na! Pagagalitan ko to eh. Laging ano to eh. Laging masama yung pakiramdam eh.
Oy, Be, may bunga na pala yung siling green, oh.
Saan? Ay, oo nga! Mayroon na nga yun nandun.
Oh, bakit ano yung may ano yung puno?
Ma! Yun na ah!
Oo nga, no?
Oo, marami ng bunga yan.
Mama!
Ay, yung aking mga kamuting kahoy, Be, tumutubo na.
Be!
Oh.
Kahit absent siya, may ano siya? May pang merienda.
May tali. Akala ko mayroong ano.
Oo. Oh, ito pang merienda mo kasi pa-absent-absent ka eh.
Sana all.
Tapos bukas, ano, resign ka na. <laughs> Ay, anong ulam nyo?
Talbos ng ano.
Sana all, talbos. <laughs> Ah, di ba yung mansion ni Wonder Kasambahay Vlog? Anong ginawa nyo na dyan? Sige mga kawan, dito na namigay lang tayo ng mga ano, pang merienda. Charing!
Pampasaya.
<laughs> Pampasaya. Yan na, pagaling ka na.
Thank you, Wonder
Bukas si Wonder Daddy din ang magpa-check up.
Thank you, Wonder Family.
Ayan, thank you.
Welcome.
Bye-bye, Kambal.
Bye-bye.
Ayan mga ka-Wonder, ganun lang. Para gumaling na si Kasambahay Vlog. <laughs>
Oh, sana all. Bakit?